nyoane, usah lagi buat nih nyoane, usah lagi buat nih nyoane, ah, apa kabar lo? Satu, apa itu ini terlalu terlalu oh, kalau udah kabalo lo karena, kabar lo karena, ah, usah main dibuat nih mau, kalau udah kabar lo karena, ah, tak kabar lo karena, usah apa Ha? O sa manay mo ang gipamutang niya? O sa manay niyo ang gipamutang? Ha? O sa manay niyo ninyo? Hmm? O sa man? At yun taga? At yun taga? O. O sa manay? Istoryahe ko. Istoryahe ko. Busot ruta sa dadadam riyo sa pistong diyo min diyo nung sa matutur. Adam at bulo. Sutur, so, aripitin, opel, rutas sa alban. Oh. oh. Sa magkaroon ni mong gibuhat. Ha? Sa magkaroon ni mong gibuhat. Ha? Ha? Tantangan na tanan ni mong gibang haki ka. ka, babae. Lalaki ka, babae. Huwag ka kapalok. Sa magkaroon ni mong gibuhat. Ha? Ang tanga na tanong niya mong gipong mata. Ha? Ang tanga na. Ang tanga na. Hurot, hurot, hurot. Hurot, kuya hurot. Hurot, hurot, hurot. na tanan. Ang sa ilayo. Masama na. Masama na. Wala kagigit kabalok. Ang na tanan. Ang butang-butang ka, wala kabalok wala akong mamangkot. Ha? Sa tour, a reputinit. Oh, pero rutas. Salpa rin. Tangan na siya ang liog. Tangan na. Oh, oh, oh. Na, mabilin na. Oh, mabilin. Oh, mabilin. Lalaki ka, babae. Oh, ano na yung mga suko kani? Wala. Wala ka.

Ah, sa Merkulos. Taga sa ka. Dino. Di ka naman kabuhi. Sa gusto mo mumbalik o oh, on sa? Ha? Pasay, pasay, mangayo pasay lo dili. Ha? Hotta na, ah, hotda hotda Hotta. Hoy, mabilin. Ano naglagot mong kate? Oh, kisa may nagsugwan eh. Sulod! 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 Kasama ka nga nagsogwa! Ah? Pasiluha ko! Ha? Pasiluha ko! Isangalan niyo! Pasiluha Ikaw, Ikaw nga nagsogwa! Uh, Ikaw nga uh, nagsogwa! Pasiluha ko! Oo, pasiluha ka pero sundaan niyo ko! Pasiluha ko! O may salaan e! O may salaan e! Eh. Uh, naglagot ko! Nga ano naman naglagot ka! Nga naman na naglagot ka man! Ay, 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 ay. Ha? Nga naman naglagot man ka!

Hopda. satu arirpetini to pirarutasan duna damriop sun, ris custom diom indiom, sun petur adam, pulau sun tapi, oh, oh, karon kaila kana, saya mungip buat, ah, kalo sa man kalo sa man ini nyuki amung-amungan, ah, tutu, ah, tutu Dugay na tayo ninyo yung gipagwang na ni. Dili ko yun. Ha? Dili ko yun. Sama na, hanapay na bilhin, wala. Dili. Dahot na, tagay na, pasaylo na ni. Ha? Ah? Ah? Grabe ninyo yung buhat. Ha? Ah? At yun ni mo, naibog, naibog ka sa Paris niya. Ha? Ha? Dili. Hmm? Ah? Ah? Ang ka nga. di sila makakita mananambal ang mayo. Saan to? Ano yung puti nito? Ang pirarang tasal ba nyo? Haan? Huwag ka ba? Huwag man ka. tug ko Buhi ang taga. tag a ka! Tag-asa ka! Sa'ng ni mo. O, sa'ng ni mo! Sa ngalan ni mo? Kiyon. Kiyon? Kiyon, Kiyon. Kiyon, Kiyon na? Kiyon na? Kiyon na? Kiyon na? Sama naman mamarang ka? Ikaw ang nagpabarang? Ikaw ang nagsugo? Ha? Ikaw ang mamarang sa mga ngalan ni mo. Sa to! Ano yung patinin ko? Ano ko? Kisa may ngalan ni mo. Mamamarang. <tipan> Di ka makabalo sa walang lang. Gutom ka ng ulo. Hmm. Sige. Pakagaling hmm. oh, ni ko. Butan ko ni ko. Tara, tara, tara. Sa bahay ka ha? Ah. Oh. Oh, butukan ka din eh! Butukan! Butukan! Okay. Butukan! Hey, hey, ano sa iyang liog? Ana, gilit, gilit. Kisay nga lalim mo. Mamara, ang sunod. Sige. Sige. Hey. Na. Sa, sige. Eh, hey, iduot sa iyang kamot. O liog Grabe yung gipagwantaan niya, ha? Mm. Sa tunari, pati nito ka sila Ya, hey. sige. Tuyo. Oo. Sa nga mo. Oh, kada sige ka. Oh. Pagutan ta ka. Ay, ayu. Oh. Pagutan ta ka. Sa ngana ni mo, ba man ang salad. Kamundo Sa ngala ni mo. Ah. Oh, pasaylon ta lagi ka. Kaningi mo gibuhat dili ni pasaylon. Dili mo nyo magka. Oh, sama man sa man. Pagutan ta ka gulo. Oh. Sulod. So, Kisay nga lang mo. Kisay nga lang mo. Mamamarang. Ang mamamarang ang gusto ko. Jen. Tagasa ka. Jen, on sa... Ayun, lagi ko ano ha. So, Diretso si no, eh, ko sa kutol na gani. naglagot ko. Jen, on sa kaman nga. Pinido. Ha? Kalongpong, tagasig ka Tagaliti! Tagaliti! Tungpuka. Tagaliti ko! Tagaliti ko! Tagasamar ko! Tagasamar ko! Ha? ah Pinalay ah. mo patay! Pinalay mo kapatay! patay! na! Au! Oh. Ganaan ko dahil ni musiki! Ugot! Sotor! Aripo! Tinit! Opera! Rotas! Salva mm. mm. Oh, dagang ka na dahil kay no, no. patay. Ganahan no, ko, no. aning ah? ni mo? Ha? Sige. Oo. Ha? Ha? Usap ka ba? Usap ka ba? No, no. Ha? Ah? <coughs> <coughs> Baos, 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 baos. Gi, gi, ampas. Ampas, ampas. Ay ay ay. Kay mong laos may go sige. Oh, kana. Gok kana, gok Sige. Gi, gi. Gi. Hmm. Tas, tas. Oh. Sunod, amaan. Sanod, sunod, amaan. Amaan. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Huwag salamat. Huwag salamat. Sa pag-game mo. Sa pag mo. Hindi mo, mo na -instrumento. Na -instrumento. ka nako. Hindi mo ka nako. May instrumento. May instrumento. Araw ka no. Kapawa. At ang spirito. Nag-iata ako sa taklo. Ganyan ako ang salamatan. Pinakagisya mong pagtungan ako si Jesus. Na nag-ulag dugo. Alam ko ka mo. Amen. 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 Mata. Mata.